WellnessTips sa HealthCheckPlus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa WellnessTips sa HealthCheckPlus.
Nagbabalik ang HealthCheckPlus. Kasama po natin ang isang leader manggagawa para pag-usapan ang katayuan nilang pagdating sa usaping kalusugan. Chairperson ng Kilusang Mayo Uno, magandang araw po sa inyo, Elmer Ka Bong Labog, at syempre, pagbati po sa lahat ng ating manggagawa para sa katatapos lang na Mayo 1, Labor Day o Pandaigdigang Araw ng Paggawa. Magandang araw po, Ka Bong.
Magandang araw, Teacher Eli. Magandang araw sa lahat ng ating health checkers at sa ating programang HealthCheckPlus, sa ating mga tagapakinig at nanonood sa ating palatuntunan. Magandang araw at maraming salamat sa inyong partisipasyon at pagbati sa nakaraang pandaigdigang araw ng paggawa, Mayo 1.
Maraming salamat din po, Ka Bong, sa pagpapaunlak ninyo sa amin dito sa HealthCheckPlus. So diretso na po tayo sa ating kwentuhan. I'm sure sa marami sa ating mga health checkers ang nakikinig at nanonood at inaabangan din talaga ang tungkol sa heat break na yan. So pinag-uusapan ngayon, Ka Bong, ang tungkol sa heat break para sa ating mga manggagawa bilang part ng occupational safety, lalo na ngayong sobrang init talaga ng panahon. So kwentuhan niyo nga po kami, Ka Bong, ano po ba yung at ating mga health checkers na din kung bakit tinataguyod ito at para sa ating mga manggagawa, ano po ba yung mga benefits nito para sa kanila?
Well, gusto kong tukuyin sa inyo na dyan sa Mass Communication Center ng UP ay nagkaroon ng Conference on Occupational Health and Safety. Pangunahin na itong increase ng health indices, no, sa maraming lugar sa ating bayan. Expected naming crowd, 60 lang, ano, ang aming tinukoy na sa invitation. Nag-shoot up sa 110 ang attendance, ano? At kasama diyan yung OHS Center, kasama yung employers at yung malaking bagda ng mga manggagawa. So ito ay nagpapakita kung gaano yung interest talaga ng mga manggagawa sa nagaganap na krisis ngayon, no? Sa pagtaas masyado ng ating temperatura. At tinukoy mismo ng ILO na ang Pilipinas ang isa sa mga bansa kung saan nasa dangerous level yung heat indices na naka-indicate. So they called on the labor office na bigyan ng masusing atensyon yung health conditions ng mga manggagawa sa maraming mga pagawaan sa ating bansa sa kasalukuyan. Kasi po yung OHS ay isa sa mga most neglected aspect of work, ano, sa Pilipinas. Kaya high time ito na i-call yung attention ng mga kumpanya na kailangan talagang tignan nila yung kalagayan ng mga manggagawa nila sa panahon na ito ng matinding init talaga, no? Napaka init na beyond normal yung heat temperature.
Tama po yun, Kabong, no? And I'm sure testament nga po yun na sobrang daming nag-attend nitong conference na ito, na papatunay lang na talagang marami ang naapektuhan nitong matinding init talaga, no, sa panahon ngayon. Bigyan po natin ng idea ang ating mga health checkers, Kabong. Ano po ba yung mga sinusulong natin tungkol sa itong heat break na ito? Ano po yung mga specific na gusto natin na mga panukala o mga suggestions para po mas mapabuti yung occupational safety ng ating mga manggagawa?
Gusto ko ring banggitin na merong umiiral na Labor Advisory Number 8, ano, Series of 2023 mula kay Secretary Laguesma na nagtatawag na sa mga kumpanya na dapat maging flexible sa kanilang mga pagawaan sa panahon na matindi ang init, ano. So, tinukoy ng Department of Health na ang kainitan na sa isang araw ay between the time of 10 to 4, 10 a.m. to 4 p.m. So, yan yung pwedeng bigyan ng health breaks sa mga manggagawa. At mag-provide ng mga facilities na dapat ay magamit ng mga manggagawa. Halimbawa, yung libreng tubig, ano, na malamig sa kanilang paggawaan at break time between the time of 10 a.m. and 4 p.m. At meron akong natutuwa ako dahil meron akong nakita mga construction companies na actually kung nadaanan at in-interview ko nga, nakahinto nga sila ng 10 to 2 yung binanggit nyo kaninang oras, ano. At natutuwa ko meron namang nakikinig na sa mga advisories nito. Kaya lang very much concerned kami dun sa big areas ng agri-sector, ano, yung direct sunlight exposure, yung hindi nababanggit, itong mining companies, napakainit yan sa underground at yung construction, no? Ma-imagine mo ba yung nasa taas sila ng scaffoldings, ano, tapos wala silang gloves at wala silang long sleeves. Pag nadaiti ka dyan, talagang sunog ang balat mo sa tindi ng init ng araw. So, mahalaga yung pagbibigay konsiderasyon sa time of work na ito between 10 to 4 na kung saan na napakatindi ng init na baka pwedeng mag-aral doon sa mga experiences ng ibang bansa tulad ng Saudi, anong ginagawa nila dyan, at iba pang mainit na bansa sa daigdig, no? Kung paano nila ina-adjust yung oras nila at anong occupational safety practices ang kanilang ginagawa upang maipag tanggol naman yung kalusugan at kagalingan ng kanilang mga empleyado.
Ka Bong, nakakatuwa po, no, na meron na pong ilang mga companies na talagang nag-a-adjust na nitong para sa health break ng 10 a.m. hanggang 4 p.m. Makikita rin po natin, Ka Bong, syempre yung mga delivery riders natin, jeepney drivers, na talagang kailangan nasa kalye para sa kanilang pagtatrabaho. Ano naman po yung pwede nating ibigay na flexibility o mga panukala para sa setup po para sa kanila?
Oh, matingkad na nais kong banggitin ano yung nilalaman ng labor advisory ni Secretary Laguesma na pwede silang mag-skip work eh. Pag talagang intense yung height ng temperatura ay pwede silang mag-stay at home. Kaya lang ang isang hindrance dyan, yung no work, no pay policy. Kaya isa ito sa major issue na ite-take up na nga namin kay Secretary Laguesma itong mga darating na araw sapagkat maski may ganyang nilalaman yung kanyang labor advisory ay naobliga pa rin pumasok yung mga manggagawa kasi nga talagang wala silang kakainin, no, kapag hindi pumasok, and therefore nadi-defeat yung purpose nung stay at home policies pag intense heat, ano, yung umiiral. Kaya yeah, related eh dun sa kababaan ng sahod itong dinidiscuss natin na health crisis sa kasalukuyan sapagkat halimbawa yung binabanggit ni Dr. Pei nga na yung nutrients na kailangan panlaban sa matinding init, eh may kinalaman sa purchasing capacity ng mga manggagawa yan. Halimbawa, fresh fruits ano, o yung cool fruits na nabanggit, eh pangunahin yung basic needs sa 3 meals a day, no? Kaya para sa pangkaraniwang manggagawa, luho yung additional na cool fruits pa eh. So yun, interrelated po yung sahod at yung health needs niya na pinapakinggan nga natin sa advice ng ating Dr. Pei kanina.
I'm sure po, no, relate na relate ang ating mga health checkers dyan sa, lalo na sa no work, no pay. So kahit na po talaga meron tayong mga panukala tulad nito, no, medyo mahirap or challenging para sa kanila na pagpilian kung ano ba yung kanilang pipiliin, yung safety ba or kung yung pagkain sa araw-araw.
Ka Bong, relate din po ko dun sa kabit-kabit nga yan, no, na talagang kung mababa ang sahod, talagang medyo mahirap na i-apply sa ating everyday life yung mga advice ng ating mga doktor tungkol sa pag-protect ng ating mga sarili laban dito sa matinding init na ito. Nabanggit niyo din po kanina na hindi lang naman ito exclusive sa Pilipinas, no, at marami sa ibang parte ng mundo tulad ng Saudi na meron na pong mga ganitong health codes specific para sa ating occupational safety. So, ngayong kakatatapos lang po din ang World Day for Safety and Health at Work nitong April 28. Ano pa po ba ang nais nating maitaguyod sa usaping ito?
Well, pangunahin ho, dapat maging part ng kultura natin yung occupational safe and healthy health practices at from now on dapat maging conscious ang mga kumpanya, no, sa mga health policies nila sa kanilang mga pagawaan at isa nga yan sa fundamental principles na itinataguyod ng ILO, yung pagkakaroon ng safe and healthy work environment sa five portals ng International Labor Organization. Nangunguna itong OSH, ano? Kaya dapat maging conscious din ang maraming kumpanya at makita, no, looking backward ay yung mga sacrifices na nangyari nga, na yung halimbawa yung mga fire hazards at ito nga ngayon, mukhang first time natin ma-experience na beyond the normal itong health indices na umiral sa maraming dako ng ating bayan. And so ito yung all time na, no, na talagang magkaroon ng mga policies na talaga namang magbibigay ng kaginhawaan, no? At yung safety conditions ng mga workforce. So nabanggit natin maraming mga sektor ng paggawa, yung riders, jeepney drivers, tapos yung malawak na bilang ng mga manggagawa sa agriculture sector, at yung nasa ilalim ng lupa ay mining, no? Isa sa mayor na pinagkukunan ng ating ekonomiya, yung minahan, pero mukhang neglected ang maraming mga manggagawa diyan. So ang aming panawagan, maski beyond this crisis, kailangan na talagang huwag bitiwan yung ating pagtangan sa health policies na dapat ay strictly observed sa maraming sektor at pagawaan sa ating bayan.
Tama po yun, Ka Bong, no? And ako po, ine-echo ko po yung inyong call para sa magandang health policies para sa ating mga lahat ng ating mga workers, no? Liban po sa conscious na ang mga company sa mga plight ng ating mga workers, ano pa po ba yung mga naiisip natin na suggestions or recommendations para sa kanila, para sa konkretong mga pagbabago na pwede nilang gawin sa kanilang mga kumpanya sa suporta para sa occupational safety ng ating mga workers?
Well, gusto kong i-reiterate at i-underscore yung wala tayong sufficient health education on <laughs> occupational health and safety procedures and practices. At ito na yung panahon, no? Lalo na yung particular dito sa napakataas na temperatura na magbigay ng edukasyon sa lahat ng pagawaan, sa lahat, no? Hindi dapat choice establishments lang, kundi ito ay dapat ay maging isang general practice and the part ng culture, no? Yung edukasyon talaga sa both management and the ranks of labor sa iba't ibang pagawaan para maging conscious sila sa kanilang health condition, no? So marami kasi sa mga manggagawa dahil nga sa kakapusan, ang ginagawa diyan ay talagang kayod ng kayod regardless sa advisories na yan na magiging walang saysay hanggat hindi nga sapat yung kanilang kinikita dahil lahat ng barriers yan ay kanilang tatagusin para lang magkaroon ng ikabubuhay. Nagkaroon na tayo ng karanasan dyan, ano? Maski sa panahon ng pandemya, ay talagang <laughs> tatakas yan sa kanilang mga tahanan upang makarating sa mga pabrika. At I think we're in the same situation kung saan ay ganun din regardless of any advisories, kung hindi nga sapat yung kanyang kinikita, kakayod at kakayod yan maski beyond the 8 hours, kahit napaka-delikado yung kalagayan. Kaya interrelated talaga yung income at health conditions ng mga workers. Kaya nga sa aming mga negotiations, yung pagtataas ng sahod at yung pagtitiyak sa safe and healthy work environment ay mga mahalagang aspeto ng mga negosasyon sa mga kumpanya na aming ginagawa.
Naiintindihan po natin, Ka Bong, no, yung mga ating mga manggagawa kung bakit sila pwedeng tumakas or hindi makasunod nga dito sa mga policies na ito dahil may pangangailangan na nasabi nga ninyo ay parang chain reaction kumbaga sa kakulangan sa ating mga salary or sa mga paid na work, no, sa ating mga manggagawa.
Masaya din po ako na nabanggit ninyo yung tungkol sa education kasi I think ito po yung pwedeng very actionable, no, sa ating mga companies at sa ating mga sarili na rin bilang mga workers na pwede nating i-educate ang ating mga sarili para mas maging safe ang ating practices sa ating mga everyday na pagpasok sa trabaho. So, salamat po, Ka Bong. Mabuhay po ang ating mga manggagawa. Saludo po kami sa lahat ng hanay ng mga magigiting at masisipag nating mga obrero sa buong bansa. So bilang pagsaludo po sa inyong lahat, buong buwan ng Mayo, ay i-dedicate po ng HealthCheckPlus ang ating mga sessions na para sa health and safety concerns ng mga manggagawa natin sa workforce. Baka po meron po kayong mga message para sa ating mga manggagawa na mga pumapasok po sa trabaho dahil kahit na nasa initan at matinding heat index ay talagang pumapasok pa rin po.
Maraming salamat, Teacher Eli, ano, at nais kong ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat sa HealthCheckPlus at sa ating mga health checkers sa oportunidad na ito. Sana po ay makapag-participate kayo sa darating na mas malaking Occupational Health and Safety Conference, no, na magiging after effect no naganap na conference diyan sa UP. At nananawagan tayo sa Department of Labor and Employment na itong health education ay dapat na pangunahan nila at mula sa Labor Advisory dapat itaas ni Secretary Laguesma sa isang department order, no, para mas impactful at mapasunod yung mga kumpanyang violators sa occupational safe and health practices sa mga pabrika. At nananawagan ako sa kapwa natin mga manggagawa na wag naman isalang ang kanilang kalusugan at buhay, no, sa napakadelikadong kalagayan ngayon para lang kamtin yung sahod, no. May panahon na kakayanin natin kitain yung perang yan, pero pag buhay na ang nakatiya ay mawawala ang lahat para sa ating mga sarili at sa ating mga pamilya, para sa ating bayan. And therefore, sana ay pakinggan natin ang mga health protocols na binibigay ng mga mahalagang institusyon natin, ILO, ang Department of Health, Department of Labor and Employment, at ang ating mga panawagan tulad sa programang ito. Kaya muli, maraming salamat at more power. Mabuhay ang Health Check Plus at ang ating mga bayaning health check. Magandang araw at mabuhay po kayo.
Maraming maraming salamat po, Ka Bong. Naway ma-invite po ulit namin kayo dito sa HealthCheckPlus kung sakaling meron na po tayong mga updates dyan po sa ating mga health advisories para sa occupational safety ng ating mga manggagawa. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay sa HealthCheckPlus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Samahan niyo po kami muli sa susunod na linggo. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Hanggang sa susunod na linggo, mga health checkers, ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check.
WellnessTips sa HealthCheckPlus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa WellnessTips sa HealthCheckPlus.
Mga health checkers, maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa HealthCheckPlus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe na rin sa HealthCheckPlus YouTube channel at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!